Ayun, nakatungtong guys.
Annyeonghaseyo, yorobun. Shout out sa inyo mga chinggo.
Sa'yo.
<laughs> Uh, interviewin natin tong bagong kasama natin, oh.
Oo.
Si ano, pangalan mo pre?
Hermie, pre.
Herme, saan ka sa Pinas pre?
Hmm. Sa Nueva Ecija, Cabanatuan.
Nueva Ecija, ano, anong nung nakaraang linggo ka pa dumating, oh?
Oo, kailan.
Oh, no, hindi ka pa nag-umpisa ng trabaho. Ngayon, anong gusto mong sabihin sa mga gustong pumunta dito sa Korea, pre? Ano yung exam?
Ay, galingan niyo sa exam.
Ano naman yung mga technique na ano, mga gusto mong ituro sa kanila eh?
Oo. Technique talagang review.
Review, no? Review talagang ano, yung aral talaga, aral.
Review talaga. Mm. Oo, pag di ka nag-review,
Ano sa experience mo doon sa ano, sa pag-aaral hanggang exam, ano yung ano yung may ano mo na tip sa kanila?
tips lang talaga, ano, memorize.
Oh, sa ano. Memorize ano, vocabs, oh, vocabs.
Uh, mga vocabs. Tapos yung mga techniques ng mga sa question, ganon, yung mga tawag doon.
Yung sa mga tanong, di ba? Dapat memorize mo yung tanong eh.
Oo, oo, kailangan para hmm.
Kasi pag di mo alam yung tanong, mahirapan kang sagutan, no?
Oo.
Yan.
Para pag nakita mo agad yung tanong, alam mo na yung
Mm. Alam mo na agad yung oh, kasi pag ano, yung tanong di mo alam, paano mo sasagutan, mahirapan ka talaga.
hmm, magiging sagot. Oo, yun. Hmm. Tsaka ano, tsaka dasal-dasal.
Ano to guys, ano? Ah, ano? Kawayanan, isang ano din pasyalan dito sa ano, Daegu, South Korea. Oh, yun.
Worth it, worth it pagka nakapasa kayo.
Oh, worth it, no? Kasi ano, malaki sahod dito tas ano, yung tulong mo sa pamilya.
Hmm.
Yung ano naman pre, sa mga gastos, uh, medyo malaki ba yung gastos mo dito papunta dito? Sa ano?
Hindi ko na pinapansin yun kasi pagka mababawi din agad eh.
Uh, babawi mo naman yun eh. Mga ano, isang buwang sahod mo, bawi mo yung ano eh, lahat yung ano, isa, dalawa no, dalawang sahuran.
Oo, bawi agad. Hmm.
Bawi na agad yung ano, oh, sacrifice.
Sacrifice talaga. Kailangan mo talagang mag-sacrifice.
Tapos ano, bukas mag-uumpisa ka na magtrabaho.
Bukas, bakbakan na daw.
Oo, bakbaka na.
Hmm.
So, masusubukan na yung ano mo doon sa makina natin.
Masusubukan na. Hmm.
Ano yung trabaho mo sa Pinas nga, pre?
Ano ako? Uh, sa mga parts ng sasakyan.
Mm, parts ng sasakyan, mekaniko, nag, uh, naggagawa ng magkano naman yung kinikita mo doon sa Pinas, pre, pag ano?
Hmm, parang ganun. Nagbebenta kami. Hmm, di rin pare-parehas.
Pero mga basically yung usual na kita mo sa Pinas, magkano lang?
Minsan nakakachamba ako five thousand isang araw.
Isang araw. Oh, pero sa yung buwan-buwan, average lang buwan-buwan, parang hindi naman ganun kalaki talaga kita, no?
Ay, hindi, hindi kaya. Hindi, hindi kaya, oo. Sa minimum pa rin.
Minimum pa rin, siguro mga fifteen, no? twenty pag ganun.
Hmm, ganun. Sa ganun. Minsan di pa nga umaabot ng ganun.
Pero oh, minsan ano, wala pa, no, wala customer.
Oo, yun. Naranasan namin talagang walang zero-zero.
<laughs> Zero talaga, yun yung mahirap sa Pinas. Tas may pamilya ka, may anak ko.
Ayun nga, ayun nga pre. Pagka wala kang ipon, wala.
Wala. Mahirapan ka, hindi ka makapag-paaral, makabili ng ano, lupa, siguro ganun, mga Oo.
Hmm. Oo. <laughs>
Nako, itong isa bago pa lang, massage na massage na yung ano sinasabi. Ayaw pa niyang ano magpa-video, ayan oh. Kitang-kita yung ebidensya eh.
Ayun o, inakit ko.
Massage talaga yung ano niya eh. Sabi ko bawal yung massage dito. <laughs> Papunta kami ano, Ark mga chinggo. Papasyal ko sila sa Ark. Oo, ano ka, tatakas ka, oo.
Video.
<laughs> Oh, oh pre, ano masasabi niyo sa Korea? Nandito na kasi sa Korea.
Malamig.
Okay lang, okay lang. Ilang buwan ka na dito?
Five.
Five months. So, ang kita, ano, okay naman.
Ayos naman.
Medyo malaki ng ipon ito ah.
Bago <laughs>
<laughs> Bago pala. Pero yung utang bayad na ba?
Di pa.
Ito, ito, ito. Malaki ito eh.
Ayos pa ng utang.
May O T ito eh. Ayan. Sumasahod ng ano yan eh. two million mahigit eh.
Atay, chick sa Korea, guys.
<laughs>
Mapuputi legs nila.
Anong mapapayo mo sa mga ano, pre?
Sa
Sa mga A P S. Mag-exam sila eh, ngayong August eh. Ay, yung na June.
Oo, meron na yun. Nung fifteen. Nung fifteen, nag-start.
galingan nila.
June, galingan nila. Ano mong ano, technique? Anong technique mo para nakapasa? Oo. Sabihin mo naman. <laughs>
Mag-aral. Mag-aral.
Dasal.
Wala.
Dasal din, no?
Magdasal.
Dasal din talaga eh.
Aral at dasal.
Magpuyat. Pag-aaral.
Mm. Yung ano, plus card, di ba pre?
Ha?
Gumawa kayo ng plus card, yung halimbawa Korean sa harap, sa likod, ano, English para ano, madaling ano.
Oo. English.
Araw-araw dala kayo ng plus card kahit saan kayo naka ano. Para madali niyong maano, ma-memorize.
Dito lang.
Sa number four, letter C.
Dito meron.
Hmm. Yan, si ano, paring Hermie. Bago lang dito, yan pa lang. Di pa nag-isang linggo.
Hmm, ala pa.
No, Biyernes, Biyernes, ah, Huwebes ba? Huwebes kaya dumating ako.
Huwebes, Huwebes akong dumating.
Huwebes, oh. Di mo na naabutan yung winter, oh.
Hindi na.
<laughs> Okay lang. At least ano, di na masyado malamig.
Hmm.
Okay na magtrabaho. Pasyal-pusel muna kami mga lods dahil bukas may pasok na.
Dakan bukas.
Baka na bukas masusubukan na si ano, paring Hermie. Mga ano kasi yung ano, gawa namin gumahan. Nagmo-molding ng goma. Pupunta kami ng ano, Ark para ano, mapasyal ko rin sila. Di pa kasi sila nakapunta dito. Kasi dumating sina ano eh. Ano mga kayo, October kayo pre, di ba? October, oh, hindi winter pa yun eh. Malamig. Walang ano, walang panahon para magpasyal pag malamig. Puro kisok sa lang. Yan oh. Mga kasamahan natin sa Korea. Pre, shoutout sa'yo. Anong pangalan mo? <laughs> Ba't kilala ka dyan? <laughs> J R, J R, from Valenzuela.
J R.
Serves from ano, Nueva Ecija.
Oo.
Nandito na tayo sa Ark.
Yan yung arc. May ilaw pag gabi. Hindi masyadong kita. Pwede sa loob. Pas- pasok tayo sa loob para ma... Kahit sa taas. Doon tayo sa taas mag ano. Hindi, ano. Hindi man bawal dyan. Pwede nga dyan sa loob. Pasok. Papasyal natin sa dito sa arc kasi di pa sila nakapunta dito eh. Mga bagong kasamahan sa ano, company. Yan. Dito na tayo sa ano, loob ng arc. Loob ba to? Labas. Labas pala. <laughs> Iba yung sa loob. Yan pre, may mga ilaw sa ano.
Ah, dito pala parang
Oh, reflection. Tapos paggabi ito, maganda yan. Maganda dito paggabi. Yun. Ang hangin. Mahangin masyado. Tourist attraction dito sa ano, Seongsu. Daegu. Malapit lang sa company. Mga kasamahan. Bagong E P S. Paggabi, maganda yan. Maganda tingnan yan paggabi. Yun, maraming mga ano, mapasyal.
parang lang ata dito sa class. Ah, walang nagdito ba?
Ikot-ikot muna kami dito. Ayun, yung arc.
Alam mo ito kaya dyan.
Kulay.
Sigurado di ka makakalaro dyan.
Oh, hindi mo yun pa eh.
Ano pre, may balak ka bang pa-release?
Wala.
<laughs> You know, noong isang linggo pa lang naka, nakarating, tapos hindi pa naka, ano, naka-umpisa, magpaparelease na daw siya. <laughs> Ikaw pre, okay naman, ten years ka doon, oh. Okay lang ten years.
Hanap, hanap ako ng asawang Korean.
<laughs> Uh, uh,
Citizen agad to.
Ano, no?
eh. Oh, ano pre, okay lang? Magba may balak ka rin yata magpa-release ah. Ano, balak ka magpa-release?
Pumunta na Seoul eh.
Depende.
<laughs> Ah, depende.
Alam mo, alam pumunta na Seoul.
Yan, sa akin naman, advice ko ano, sa mga bagong E P S na papunta pala ng Korea, oh. Kasi yung isa, ang iba kasi pre, iniisip na mag-Korea, ang iniisip nila, turista sila dito. Eh, di nila alam na ano, trabahador tayo dito, mga labor, laborer.
Kaya yung trabaho natin mabigat, ma ano, ma ba yun, yung madumi. Saka ano, talagang ano, bugbugan. At saka yung ibang E P S, bago pa lang nagpa-release. Tapos pupuntang labor, makikipagsapalaran sa labor. Eh, doon sa labor, wala din. Pareho lang din, mas ano, mas napalala pa yung sitwasyon nila. Mas ano pa. Kung tutusin, yung company pala na napuntahan, okay na pala. Eh, naghanap pa ng mas ano, eh, wala kang kakilala, eh, makikipagsapalaran ka sa labor, ganun pa din. Tsachamba ka lang doon, eh, paano kung di nakachamba, mas malala pa yung napasukan mong company. Yun, pre, oh. Di ba, pre?
Oo.
Test-test muna, mga isang taon.
Hindi.
Kasi pag uh, nakipagsapalaran ka sa labor, at wala ka namang kilala doon, eh, mahirapan ka din. Baka nga yung ma mapasukan mo pang company, eh, mas malala pa sa nauna mong company.
Yun lang.
<laughs> Yun yung ano, gusto mong ano, ano, dito sa Korea talaga, laborer, uh, laborer tayo, mga ano tayo. Kumbaga helper, helper ng mason, helper ng ano, helper ng mga mekaniko, yun yung mga trabaho dito.
Okay pa. Saka yung ano, yung papasukan mo.
Marumi. Oo.
Pag nagpa-release ka, ganun din, trabaho din.
Ganon din, trabaho pa din.
Ganun pa rin.
Kaya wala din. Pag yung may sa may ano kasi yung experience namin sa company namin, nagpa-release. Eh doon sa dating company, sumasahod ng ano, two point four, two point eight, eh nagpa-release dahil sa kung ano-anong kadahilanan eh. Nung napunta sa company namin eh one point six. <laughs> Wala pang allowance, as may bayad pa talaga yung bahay. Eh doon sa dating company nila eh ano pa eh, may allowance silang two hundred. Walang bayad yung bahay, libre lahat. Eh nagpa-release dahil gusto makipagsapalaran, eh wala namang ma, ano, walang, okay lang kasi yung release pag ano, may mapuntahan ka na, yung parang set up.
Sure na.
Kaso yung set up, di naman yung legal, bawal yun eh. Pinagbabawal yung set up eh.
Kailangan magdaan ng ano.
Mm. Yung mga nagpapa-release kasi, nagpapa-set up, yung mga ano, matagal na dito sa Korea.
Marami kailangan.
Oh, maraming kakilala at saka ano, set up na talaga na doon na talaga sila lilipat sa magandang company. Kaso pag bago ka pa lang sa Korea, tas niisip mo magpa-release dahil makahanap ng magandang company, eh baka mas malala pa na company yung mapuntahan mo. Kaya ano, wala din. Ganun din. Wala ring ano, kasi siguro, walang kasiguraduhan na magpapa-release ka na mapupunta, mapupunta ka sa magandang company. Dahil ano lang din, pareho lang din, ma, walang trabaho ano dito sa Korea, walang trabahong uh, madali. Mabigat, madumi, talagang ano, delikado.
Kaya ano, tiis-tiis muna tayo. Kasi ano, nakaraang massive ano, selection, ano, konti lang ang Pinoy na nakuha eh, mga ano lang. Kung di ako nagkakamali sa ano, mga vlogger din na ano, mga three hundred lang yata mahigit. Eh sa mga Vietnam, sa mga Cambodia, ang dami mga Thailand.
Yung Thailander.
<laughs> Umabot ng libo yung nakuha, tas yung sa mga Pinoy ano lang, hindi maabot ng ano five hundred.
Cambodian. Gawa nga nung nagpaparelease doon.
Oh, yung oh, kasi yung mga ibang sadyang di na kumukuha ng Pinoy. Parang inaayaw na nila ang Pinoy dahil sa ano, yun nga, release. Nagpa-release, tas hindi naman napunta sa magandang company din, ganun pa din. Kasi wala naman talagang ano dito, madaling company na na ano, trabaho. Puro ano naman talaga, pagod. May mga panggabi. Kung overtime lang kasi, hindi naman yun reason na ano eh.
Hmm.
Release ka dahil kailangan mo ng O T.
Walang
Di siya valid ano eh. Kasi yung overtime pa ano lang yun eh, sulpot-sulpot lang yun.
Ako, malaki.
Mayroong nag ano, paparelease na walang O T. Meron din naman nagpaparelease, hindi na kinaya yung trabaho dahil twelve hours <laughs> straight.
Oo. Saka okay na yung ano, nasa minimum ka, malaki na.
Oh. Malak oh. Malaki yung sahod, kaso pagod naman kaya wala din. Maayaw din. Ano, balik na tayo. Balik na tayo. Doon tayo, doon na.
Yeah.
Oh, nakabila nga sila eh. Mamaya pagalitan ko pa sila eh. <laughs> Nanggaya kayo sa amin ha. <laughs> Mga chicks pa nga yan eh.
Oh, dito sa kabila din.
Kaya yan mga lods oh.
Parang mali ata tayo. Dapat dito tayo.
Eh okay lang yan. Ano yan oh.
Pangalan.
Mga bagong kasamaan ko sa company. Sana hindi ito magpa-release. Kasi ano, kadalasan sa mga nagpa-release, napahamak tuloy. Eh, di rin napunta sa magandang company. Ano din, uh, ang napuntahan, ano din, yung ganun pa din, delikado. Tapos, ano, lahat naman talaga delikado. Trabaho dito sa Korea. Delikado, tsaka mga maselan talaga, maselan yung trabaho dito. Laborer talaga yung ano dito, pre. Ayun, dito na tayo, pre. Maganda to. Oh, picture kayo dito. Hmm.
Leaning Tower, pre.
Oh, yan.
Ha? Leaning Tower.
Ano?
Sandal.
Ayan oh, ayan oh. Ang ganda oh.
Leaning Tower. Ayun, tayo na naman yan.
Ano to eh? Bridge to eh. Yan. Picture picture mo na, pre. Oh, ayan. Mga bago kasi ito sila, mga ano pa lang, five months. Tsaka yung isa, ano pa, hindi pa talaga nag-umpisa ng trabaho. Kaya ano, inasa, sinasabihan ko sila ano. Kasi pag nagpa-release, ano, ganun din. Buti kung na-timingan mo yung maganda yung company. Eh kung ganun din, wala din namang ano dito sa Korea, mga ano talaga, maga, minsan lang talaga makakahanap ng magaan na trabaho at saka ano, madali. Usually ano talaga, pagod. Tsaka ano, mabigat, yung Marumi, delikado, lahat na. Kaya ano, tiis lang talaga yung ano. Tsaka ah, pangit magpa-release pag ano, yung ah, hindi pa bayad utang mo sa Pinas, wala ka pang naipon. Wala din. Mas lalo ka pang ano. Ayan yung mga kasamahan ko. Nagpasyal kami dito sa ano, bandang ilog sa may ark sa Daegu, Sungso, South Korea. Kaya sa mga ano, gustong magpunta dito, ayan, ito yung pinasyalan namin mga lods, oh. Ano lang, tiis-tiis lang kasi ano, ganun pa din, walang, wala talagang assurance na pag nagpa-release, mapupunta ka sa magandang company. Eh, yung minsan nga, yung iba nagpapa-release, mas na ano pa, mas napahamak pa, mas napunta pa sa mas malalang company. Na kung tutuusin, mas maganda na yung company na napuntahan nila nung una. Kaso, naghanap ng ano, mas maganda pa, eh, wala na. Naubos na yung release, tatlong release na, di, nagsisi tuloy. Kaya ano, tiis-tiis lang, no? Salamat sa panonood mga chinggo. Huwag kalimutang ano, mag-subscribe at ano, mag-like. Yan, pupuntahan namin yung ark na yan, no? Mamaya. Yan, ganda. Salita ng kulay. Ark. Yun.
저번 시즌에 이보정 있다 몰라. 블랑크드 희열이 아, 젠지 존나 잘하잖아. 젠지? 어. 어? 젠지 잘하잖아. 근데 젠지 일 위. 근데
Ito yung ano guys, yung attraction dito sa ano, Daegu. Sa may banda sa ano, malapit lang sa company namin. Ito yung ark.
Famous na pasyalan ng mga ano, maraming nagka-camping dito. Madalas mga ano, mga family dito. Uh, camping ano to eh, camping site yung mga ano, mga bata pwede dito maglaro. May ano din, bike lane, may naarkilahan din ng mga ano, mga rides. Uh, yan, ang ganda guys. Yan yung arc. Maganda siya pag gabi. Kaso pag umaga, ano, hindi siya masyadong ma-appreciate yung ano niya kasi nga ang nagpapaganda sa kanya yung ilaw talaga. Salitan yung ilaw niya dyan eh. Seconds lang siya magpapalit ng ilaw. Uh, dito kami namamasyal ngayon ng mga ano, bagong kasamahan ko sa ano, sa company namin. No? Hindi pa sila nakapunta dito eh. Kaya pinasyal ko sila dito. Yan oh. Oh, ayan sila. Tapos ano, medyo ano na, madilim na, hindi na nga masyadong kita yung sa camera. Pauwi na kami. Okay na.
Pang ano yan, pang reels.
You know, pwede man video pre oh. Pag ganyan, naka, oh, nakatayo ka dyan, yung ano.
Ganda ng camera mo.
Tapos ano, tag ano, nakatayo ka dyan, tapos video, ta, para palit-palit yung ilaw.
iPhone ba yan?
Samsung body.
Lalo na yung S twenty-three.
Ano, dito, ito yung gamit at ano, gagamitin ko, tapos ano, i-send ko lang sa inyo.
Lalo na yung S twenty-three, wag dumating.
Ayun, yun, pag dumating yun, may laptop pa yun.
<laughs>
Ganda.
Yan.
Ganda ng camera.